Oo nga pala, anong nangyari sa pag-apply mo kahapon?
Oo nga.
Okay naman po. Sa katunayan nga po eh, may nakilala po ako dun eh, sa kumpanyang ina-applyan ko.
Oh. May nakilala?
Opo.
Ano naman ano ng lalaki sa'yo?
Balak po niyang manligaw eh. Sa katunayan nga po eh, pupunta po siya ngayon dito.
Ha? Ang bilis naman.
Oo nga. Ay, kilala mo pa lang.
Ano naman po eh, gwapo po siya, mabait, tsaka masipag po.
Hmm?
Malalaman natin yan.
Hmm.
Bakit pupunta ba ngayon?
Opo, pupunta po siya ngayon.
Tao po.
Oh, mga ate kuya, dito na po pala siya. Pasok ka.
Po sa inyo.
Oh.
Tara mo po ka.
Nagpa-deliver ka ba ng tubig?
Oh, hindi naman. Sino ba yan?
Wala naman ako inutos sa inyo ah.
Mga ate kuya, siya nga po pala si JJ, manliligaw ko po.
Ha?
Manliligaw mo?
Opo.
Yan?
Gwapo naman po ah.
Ay, saan banda?
Masipag.
Diyos ko naman. Hindi naman, kagandahan naman ng mga pest natin. Ano ba yan? Ano nakita mo dyan?
Gwapo po ah.
Ay, nako. Ano bang pinakain sa'yo niyan, Tinay, at nagkagusto ka sa ganyan lalaki?
Masipag naman po siya eh. Tsaka, mas mabait.
Parang wala nang may papakain sa'yo yan eh.
Ano ba pagmumukha niyan? Pogi pa, nagtitinda ng balot sa labas eh.
Kaya nga eh.
Grabe naman po kayo sa kanya. Mabait naman po yan eh.
Ay nako, Tinay. Ano ba nangyayari sa'yo? Maayos ka naman namin pinalaki. Pero bakit ganyan?
Sa ganyang pagmumukha, wala kang mapapala. Di ka ba marunong pumili ng lalaki?
Wala na bang lalaki?
Grabe naman po kayo, manghusga.
Hindi naman sa grabeng manghusga. Eh, kaya ka bang buhayin yan?
Eh, inaalala lang namin yung future mo. Dapat marunong ka nang pumili sa panahon ngayon. Hindi yung ganyan kinukuha mo. Yung mga pagmumukha niya, no? Tao ba yan?
Hoy, lalaki. Ano bang trabaho mo?
Aha, ako po ay isang CEO ng isang kumpanya na kung tawagin ay KKK Drama po.
<laughs> CEO? Pagmumukha nito, CEO yan!
Hoy, huwag ka nga mag-joke.
Huwag kami ah.
Hindi mo kami pinagloloko. May pinag-aralan kami. Alam namin tsura ng CEO. Hindi ganyan.
Ay, nako. Marami na talagang manloloko ngayon.
Mukhang magsasaka. Hindi CEO.
Ayan.
Ano ba yan?
Ano ba, Tinay? Yung mga kinukuha mong lalaki, ano ba yan? Harap-harapan kami lolokohin na CEO siya?
Nakabase po ba talaga sa itsura ng isang lalaki ang pagpili?
Pero hindi naman sa ganun, Tinay.
Eh, yun yung tingin namin sa kanya eh. Masisisi mo ba kami? Eh, tingnan mo naman kasi nga talaga yung pagmumukha niyan. Kaysa sa pagmumukha natin.
Tsaka yung wallet mo ah. Baka mamaya biglang mawala dyan.
Grabe naman po kayo manghusga sa kanya.
Ay nako, Tinay, hindi naman kami sa grabing manghusga. Tumingin ka rin kasi.
Nako ate, kuya. Pag sabihin mo yan si Tinay, huwag niyo ipayaan na mapunta yan sa lalaki na yan. <laughs> Diyos ko po, tingnan.
Kaya nga eh. Ewan ko ba dyan sa kapatid mo na yan?
Ang pangit na itsura, sinungaling pa. Sino maniniwala, di ba?
Kaya nga.
Jay, pasensya ka na sa inasal ng mga kapatid ko ha.
Okay lang, Tinay. Hindi yata magandang mood ng mga kapatid mo ngayon. O sige na, lakad na ako. Ate, kuya, pasensya na po.
Nako, sige, sige.
Alis na
Umalis ka na.
Dapat kanina pa.
Hindi namin kailangan pasensya mo.
Ay, nako.
Alis!
Grabe naman po kayo sa kanya. Bakit naman po yung ganun yung ginawa niyo? Baka ma-disappoint siya.
Ay nako. Disappoint? Kami dapat ang ma-disappoint.
Tama.
Hindi naman po kasi basihan yung itsura.
Hindi naman sa nang mamata kami ng tao, Tinay. Tumingin ka naman na maayos-ayos ba? Ay nako.
Saka parang walang ipapakain sa iyo eh, sa itsura pala.
Kaya nga.
Hindi tayo pinalaki ng magulang natin para mapunta ka sa ganun tao. Tinay.
Mag-isip-isip ka nga.
Tsaka sana naman maniwala ka rin naman sa mga sinasabi namin. Hindi yung porket mabait lang yung pakikitungo ng tao sa'yo eh, magiging magaang na yung loob mo sa kanya.
Practical ba?
Tama.
Ay nako. Kaya sa susunod ah, umayos-ayos ka naman.
Baka bumalik pa dito yun ah.
Baka saktan ko na yun.
Kaya nga, ang sakit sa mata eh.
Sakit din sa ilong eh.
Sige na po mga ate, kuya. Huwag na po natin siyang pag-usapan. Magsasaing po muna ako.
Sige na.
Bisa mo sinaing mo. Sunog na.
Good evening po, sir. Nandito na po pala yung mga business proposal po natin. Pirmahan niyo na lang po yung mga gusto niyo po and then ako na po bahalang mag-asikaso.
Ah,
Tsaka sir, bukas po pala nakaschedule na po yung meeting natin. So, kailangan nandun po kayo.
Good.
By the way, sir, kamusta na po pala yung nililigawan niyo?
Ah, Hazel eh, medyo hindi maganda eh. Kasi, Parang hindi maganda ang mga mood ng mga kapatid niya sa akin. Mahirap silang husgahan pero ganun talaga eh. Let's see kung ano pang mangyayari.
Ah, sir, mag apply din po pala dito yung kapatid niya. So, papasukin ko po ba?
Yes, ge.
Okay po. Excuse me.
Oh! Sino papasok sa'yo dito? Siguro, kinuntsaba mo yung gwardiya dun sa baba, no? Napapasukin ka dyan, no? Para magpanggap kang bosbosan, no?
'Di ba po, nung pumunta po ako sa inyo, nung manliligaw po ako kay Tinay, sinabi ko po sa inyo na ako po ay CEO ng KKK Drama. Pero ano pong ginawa nyo? Hindi po kayo naniwala sa akin.
Wen, di nga. Totoo? Na ikaw yung CEO dito sa kumpanyang to?
Kayo na po makakapagpatunay niyan.
Kung totoo nga, kaya mo ba ako ipasok dito bilang manager?
Kaya naman kitang ipasok bilang manager dito. Pero yung attitude nyo ay hindi pasok sa aming kumpanya. Pasensya na po kayo. At yun po ang base sa aking naranasan sa pag-uugali nyo magkakapatid.
Hindi nga, totoong CEO ka ng kumpanya dito?
Kung ayaw nyo po maniwala, malalaman nyo rin po yan.
Pero, ewan ko. Hindi nga, totoo nga na CEO ka dito?
Hindi po yan nakikita sa panlabas na anyo ng tao, kundi po sa mabuting kalooban at mabuting puso po ng isang tao.
Ah, ganun ba, sir? Naku, sobrang nakakahiya naman yung ginawa namin sa iyo, kami mga magkakapatid. Ah, sana naman, pagpasensyahan nyo na yung inasal namin. Hindi na mauulit yung promise. Tsaka alam nyo, boss, so, totoo lang, ang pogi-pogi nyo pala.
Ah, ganito na lang gawin natin. Let's see kung ano pang pwedeng mangyari, kung matatanggap ka namin o hindi. Teka, ano ba yung dala mo?
Ah, ito. CV ko po ito eh. Balak ko po sana mag-apply sa inyo eh.
Ah, patingin nga ako. Okay.
Ah, sige, ganito mangyayari. Pag-iisipan ko muna kung tatanggapin kita dito sa kumpanya ko. Pag-aralan mo muna kung paano maging good manners sa isang tao.
Okay po, sir. Talagang pasensya na po talaga kayo, ah. Huwag kayong mag-alala. Kakausapin ko yung mga kapatid ko. Tsaka sasabihin ko rin sa kanila na humingi sila ng sorry sa inyo. Talagang nakakahiya talaga yung ginawa namin, sir. Pasensya na po talaga, ah.
Okay, sige. Magkita na lang ulit tayo sa susunod na araw para malaman mo kung anong mangyayari sa pag-a-apply mo rito.
O sige po, sir. Maraming maraming salamat po, sir. Sana po matanggap ako, sir. Sige po, sir.
Ah, sige.
Oh, kuya, parang pagod na pagod ka.
Oo nga. Kamusta ang lakad mo? Yung in-applyan mo?
Ay, nako, mga kapatid. Ewan ko, hindi ko alam kung saan ako magsisimula eh. Hindi ko rin alam kung maniniwala kayo sa sasabihin ko.
Eh, ba't ano ba nangyari?
Ano nga? Gawin pa kami manghuhula.
Alam niyo ba, nag-apply ako sa KKK Studio?
Ha? Nag-apply ka doon, kuya?
Oo eh.
Ano nangyari?
Ewan ko. Sobrang nahiya talaga ako.
Ano nga nangyari? May sakit ka ba?
Ay, naku.
Basta malalaman niyo na lang pag pumunta siya.
Ah, magandang gabi sa inyo, mga kuya ate.
Oh, bakit nandito ka na naman?
Ano ba maganda sa gabi? Dumating ka.
Ay, ko congrats ko lang pala si Erwin. Congratulations! Tanggap ka na.
Salamat, salamat po.
Bakit?
Congrats.
Ano ba nangyayari? Ha?
Di ba sinabi ko sa inyo na ako ang CEO ng KKK Drama at hinire ko si Erwin?
Oo nga, mga kapatid.
Totoo ba yun?
Oo, siya talaga yung ano, siya talaga yung CEO ng KKK Studio eh.
Siya talaga? Di ba nananaginip pa lang?
Hindi, totoo talaga.
Baka naman gutom ka lang nung nagpunta ka doon.
Hindi, totoo talaga. Kaya nga, sobrang hiyang-hiya ako sa ginawa natin eh.
Hindi nga.
Totoo?
O, di ba? Sabi ko naman po sa inyo, siya yung may-ari, di ba? Mapanghusga po kasi kayo masyado.
Kaya nga, Tinay, Jay, pasensya talaga sa mga ginawa namin ha. Hindi talaga namin akalain na ikaw talaga yung CEO ng KKK Studio.
Nakakahiya naman. Pasensya na ah. Kasi marami lang kami problema kaya nasabi namin yun.
Oo, tama. Pasensya ka na. Akala kasi namin hindi totoo eh.
Ah, ate, kuya, isa lang po maipapayo ko sa inyo. Sana, wag po agad kayong tumingin sa panlabas na anyo ng isang tao. Tingnan niyo po yung kalooban niya. Kasi ako po, umangat ako, nagkaroon po ako ng sariling kumpanya na hindi ko po inaangat ang paa ko sa lupa. Maging magpakumbaba po tayo kahit anong ano po ng kalidad ng tao. Lagi po tayong nakaapak sa lupa. Huwag na huwag po tayong magmamalaki, magmamata ng tao para makapanlait o anuman. Sana po may makuha kayong leksyon sa araw na to. At dahil mahal ko po si Christina, kaya po nanliligaw po ako sa inyo.
Kaya nga, Jay, Tinay, pasensya na talaga ha. Eh, kung sa totoo lang talaga, sa, ewan ko, wala akong masabi.
Pasensya na talaga ah. Eh, siguro naman naiintindihan mo kami.
Mm. Pasensya ka na talaga ah. Pero hindi naman din kami masamang tao eh. Siguro nadala lang din kami ng mga bugso ng damdamin namin. Kaya pasensya ka na ah.
Kaya po sana maging aral po sa inyo to, ate, kuya, na ano man ang estado ng ating buhay, huwag tayong mangmamaliit ng tao o mangmamata ng tao. Yun lang po. At magiging magandang ang pagsasama namin, lalo si Erwin, na hinire ko na sa aking kumpanya, na sana yung pag-uugali niyang ganyan ay mabago. At sana kayo rin, kuya, ate, sana yung pag-uugali natin ay baguhin na po natin dahil hindi po maganda sa mata ng tao at sa mata ng Diyos. Ah, inuulit ko, Erwin, kino-congrats kita ulit. Isa ka ng ganap na janitor ng aming kumpanya.
Janitor?
Sir, totoo? Janitor?
Yes. Ah, huwag kang mag-alala. Pag nakita kong nagbabago ka na at yung pag-uugali mo ay maganda, malamang sa malamang eh, iaangat kita.
Oh, yun naman pala eh. Iangat ka pala eh.
Sige. Jay, maraming salamat talaga ah. Pero sana patawarin mo kami sa mga nagawa namin kasalanan, sa mga pangit na pag-uugaling pinakita namin sa iyo.
Patawad. Patawarin mo kami.
At sa muli, congratulations.
Sige. Maraming salamat.
Welcome to KKK Drama. Ah, ate kuya, ipapaalam ko po sana kung pwede ko pong mailabas si Christina ngayon.
Sige, pwede, pwede.
Basta ingatan mo lang siya, ah.
Ah, makakasigurado po ay nasa magandang kamay po siya.
Alam ko namang mabuting tao ka.
Sige.
Maraming maraming salamat po. Dito na po kami.
Mag-iingat kayo.
Mag-iingat kayo ah.
Dito na po kami.
Mag-iingat kayo.